Hi sa inyo mga ka-taste buds, ngayong araw magluluto naman kami ng sinampalukang manok. So ito mga ka-taste buds, ito yung binili namin sa palengke. So meron ditong kangkong, siyempre ano ng sampalok, dahon ng sampalok. Ayan. So ang ginagawa dito, pipinuhin nyo muna yung lalagyan yung asin para mas lalong lumabas yung asim niya. Then sibuyas, meron tayo ditong luya. Kailangan sa sinampalukan maraming luya para mas masarap. Haluan na rin natin ng siling haba. Siyempre pampaasim, ayan. Hindi na kami bumili ng sampalok kasi papakukuluan mo pa yun eh. Saka pipigain. So ito na lang gamitin natin original. Siyempre ito yung manok. Yan. So ayan, napakasimple ng ingredients. Lutuin na natin to kaagad. Pe-prepare ko muna pala yan. Yan, so ito mga ka-taste buds, na i-prepare ko na lahat ng mga ingredients. Ito na yung sampalok, dahon ng sampalok. Ayan. Ginayat ng pino. Hindi na masyadong pino. And then nilamas sa asin. Ayan. Siyempre ito yung talong. Ito yung manok. Luya. Dinamihan na rin yung luya para masarap. Secret yan para mas lalong sumarap ang sinampalukang manok. So luto tayo ngayon ng sinampalukan. Sindihan ng kalan, painitin muna ang kawali bago tayo maglalagay ng mantika. Yan, maglagay tayo ng mantika. Tamang dami ng mantika. Tandaan na, ang sinampalukan kailangan nagmamantika yan. Kaya lagay natin sibuyas, luya. Gisa muna natin to. Hayaan muna natin na magisa. Ayan, nagisa na natin. Lagay naman tayo ng manok. Patis. Yan, ganyan ang pagluluto ng sinampalukan. Ano yan, no? Mga authentic style. Hindi tayo maglalagay ng napakaraming mga gulay. Dahil ang pinaka main na gulay talaga nito, itong dahon ng sampalok. Yan ang palagi tatandaan sa sinampalukan. Kahit di kayo maglagay ng kahit anong gulay, basta meron kayong ganun. Then, pagmamantikain nyo, then goods na yun. Kaya hayaan muna natin na medyo maluto-luto. Ito mga ka-taste buds, so tingnan nyo. Ayan, pinakukuluan ko yan sa mahinang apoy. Kung napapansin nyo, kusa siya nagtubig at saka nagmamantika siya. Diba? Ganyan yung gusto nating mangyari. So ayan, hahayaan pa natin yan. Lulutuin pa natin maigi bago tayo maglagay ng tubig. So hayaan muna natin ganyan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, haluin muna natin to. Then lagyan muna natin pala to ng Knorr Chicken Cube habang hinahalo natin. So para pampasarap. Optional lang yan ha. Kung gusto niyo maglagay ng Knorr Chicken Cube kasi kapag magluluto naman kayo ng authentic na tawag dito, sinampalukan, hindi naman nilalagyan ng ganyan. Wala naman ng ganyan noong araw. Ayan. Kumbaga, siyempre, medyo ano na tayo ngayon, generation, maglagay tayo niyan.
Ayan. Tignan nyo yung sabaw niya, oh. Ganda. Ngayon, medyo lalaksan natin yung apoy. Ayan. Lalaksan natin yung apoy dahil maglalagay na tayo ngayon ng tubig. So, yung dami ng tubig naman na ilalagay nyo dito, depende na sa inyo yan. Okay na siguro yung ganyan. Then, pwede natin isabay itong paglalagay ng siling green. Pwede kayo maglagay ng siling green o ano. Ito, meron pa. Lagay na natin ito lahat para hindi masayang kasi baka mabulok lang. Ang isang araw pa namin ito binili. Ayan, dami pa niya, no? Then pagkulo niya, ito sinasabay ko lang siya sa pagkulo. Then ito, pagkulo nito, lalagay naman natin itong ano, yung dahon ng sampalok. So hinalo-halo muna natin para balanse ang lasa. Para yung ma-absorb ng manok na lasa ay balanse syempre. Ayan, ito. Pwede natin pakuluan yan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, kung napapansin nyo, eh, kumukulo na, di ba? So ngayon pwede natin ilagay itong dahon ng sampalok. Pero bago natin ilagay yan, kailangan muna natin yung haluin. Ayan. Pagkalagay nito, pakukuluin pa natin maigi yan. Para lumasang maigi itong ano. Ayan. Tapos lagyan natin ng tubig. Yung sabaw na rin mismo. Ayan. Sabaw na rin mismo. Dahil kung mapapansin nyo, mamaya, yung ito, magiging kulay brown siya kapag naluluto na siya. Ayan, ayun, medyo nagiging brown na siya, di ba? Yung madilaw-dilaw. Ayan. Panalo. Yan ang sinampalukan. Pakuluin ulit natin, lagyan naman natin yung talong. So ayan, ngayon naman mga ka-taste buds, ilalagay naman natin itong talong. Sinamahan ko na rin sili yan, pero hindi natin yan pipisain. Kasi hindi naman lahat mahilig sa, ang tawag dito, sa maanghang. So nilagay lang natin yung siling labuyo para syempre, kung sino man yung mahilig kumain, ay, lagyan na lang nila ng sili yung sabaw nila. Mahilig kumain pala na maanghang. Kaya pakuluan pa natin to. Kapag half cook na yan, lagay naman natin yung kangkong. Ayan, so ito mga ka-taste buds, haluin muna natin to bago natin ilagay ang kangkong. So ayan, pwede na lagyan ng kangkong yan.
Isiguraduhin nyo muna na linisin nyo maigi ang kangkong ha, bago nyo ihalo sa ganito. Yan. At saka dito naman, pag nagluluto kami ng may kangkong, ino-overcook talaga namin yung kangkong. Mas masarap kasi yun. Siyempre, depende sa magluluto. Wala pa rin tama dyan, walang mali. Depende pa rin sa inyo yan. Kung ano yung trip nyo. Yan, lutuin natin maigi. Pagka luto na yan, saka ako maglalagay ng pampaasim. Ayan, so ito mga ka-taste buds, kumukulo na, pwede natin ilagay itong pampaasim. Lahatin na natin yan. Masarap, maasim. Ayan o, yan ang kagandahan ng sinampalukan eh. Kapag niluto nyo, kita nyo yung mga, pag ginanyan yung manok, nakadikit yung dahon ng sampalok. Ayan o, dami, dami o. Oh, solid yan. Yan, pakuluin muna natin to. So ito mga ka-taste buds, kung nagustuhan nyo niluto namin sinampalukang manok, ayan. Subukan nyo rin yan.